Tulog na siya, oh.
Where were you going?
Naghubad na tito niya medyas.
Tapon.
<laughs> Dala niya yung bag. <laughs> Bye-bye na, tito. Bye-bye. <laughs> Kabiyahe na naman kami ng apo ko. Tapos yan, ang nadaanan namin yan, no, ilog. <laughs> Punta siya kan tito kwarto. Hi! Hello! Hello! Hi, Jesus! <laughs> Kababayan. Ayan. Oh, sarap na. <laughs> Malayo ito sa pinuntahan namin. Iowa na ito, di ba? Iowa na po ito. Kasi kaya isisinirado lang namin, nakikita naman nyo eh. Kababayan. Grabe. Kalupaan pa dito, ano? Mamaya dyan pa rin tayo dadaan? Wala na ba iba madaanan? Kakatakot. Oh, ganda, ganda. Lupa, langit na lang nakikita, kalsada, damo, <laughs> sasakyan. Ay, naku po, yan na lang. Bukan na yun, oh, yung bundok, oh, mga kababayan, oh. <laughs> Ang dinadaanan namin, no? Oh. <laughs> Iowa na, sa Iowa. United States, sa ibang lugar na kami, sa Iowa. Ayan. Ito na ang lugar, di ba? Ganon sa Nebraska, ganon din ang ano. Ano po, mga kababayan, parang ano na, <laughs> ilog, dagat. <laughs> Yan, may truck na. Sa highway kasi kami, mga kababayan, dumaan. Bayan, tingnan mo yung train, oh, kahaba-haba, oh. <laughs> Mga laman yan, gasolina yata yan eh. Ayan, oh, ayan, hanggang doon. Nagkatapusan na yan.
Gasolina nga. Ayan, kasi ayan oh, tangke. Mga dinadaanan namin ng mga anak ko, grabe. Ang layo-layo na. Ang ganda ng mga bulaklak. Ang bulaklak di isang puno na eh. Ginagawa mo dyan, Baby Mayumi? <laughs> 5 hours ang biyahe namin. Yay! Mga kababayan. Aywa. Aywa. Bye. Di pa nga tayo nag-umpisa mag-ano eh. Hello mga kababayan. Nandito na naman kami. Ang apo ko si Bibi Naomi ay maggagala-gala. <laughs> Uy, sino yun? Yan mga kababayan, pinuntahan namin dito sa Iowa. Ayan, ang gaganda. Dami na mamasyal.
Lalo tumakot. Picture mo nga.
Saan? Mayroon nakaano video. Mga kababayan, oh, ganda-ganda. <laughs> Oh, siya. Ay siya. Ay siya. Naman. <laughs> Yung dugi, oh. Tubig po yan mga kababayan. Pagdating dito sa kabila, tubig din. Asya. Ay, wow! Ganda. Ganda ng house, mga kababayan. Oh, wow! Very nice.
Grabe, mami.
Manalo lang tayo sa lotto. Wow, nagpipiknik sila. Ang daming gansa, oh, mga kababayan. <laughs>
Dati pa yung bahay lang ito, no? Tapos lake lang to ah. So parang okay lang. Mama.
Grabing bahay. Wow. Oh, no.
Daan tayo sa natulog sa Here tayo.
Hi!
Patingin mo yung mirror niya, Mama.
Oh, hi ka na. Hi! <laughs> Pinalitan namin siya ng damit dahil mainit na. Ilang damit niya kanina doon sa Nebraska, pang painit yun, pang palamig. Ngayon, mainit dito sa Iowa. <laughs> Ganyan kadaldal yung apo ko, mga kababayan. <laughs> Katuwa-tuwa siya dahil, anak, anak. <laughs> Tuwa-tuwa siya kasi nakakapasyal siya. Ang hilig niya talaga, mga kababayan, sa ano, sa magagandang view, yung pasyal lang siya. Pero sa mall yan, umiiyak. Ayaw niya, boring. <laughs>
Ah, ito na.
Ayan. Yan ang mga motor dito, mga kababayan. Ganyan kalalaki. Ganun kalalaki ang mga motor dito. Bye-bye!